Luisa, tagal-tagal ko na nanliligaw sa iyo ah. Di mo pa rin ako sinasagot.
Paano ba naman kasi, Jeffrey? Ang dami mo nang pinangako sa akin. Tsaka teka nga, masyado kang touchy ha. Mga galawan mo para kasi Mang Kanor eh.
Ah, puro kahingi eh.
Eh,
Eh, sagutin mo muna kaya ako para maging tayo.
hmm.
Lahat ibibigay ko sa iyo. Kapag sinagot mo ako, lahat ng gusto mo ibibigay ko.
Alam mo, Jeffrey, sa dami ng mga pinagsasabi mo sa akin, hanggang ngayon wala pa rin. O, nasan yung iPhone eleven ko? iPhone twelve, thirteen, umabot na hanggang fifteen Pro Max, wala pa rin.
Di mo pa nga ako sinasagot. Gusto mo sagutin mo ako, bibigay ko sa iyo agad-agad.
Alam mo, Kanor, bigay mo muna yung mga kailangan ko. Siyempre, bago kita sagutin, no?
Napakagandang babae. O sige, sige.
Di ba, Beshi?
Hinahamon mo ako ha. Gusto mo ba? iPhone fourteen Plus muna bigay ko. Bagong-bago yan.
iPhone Pro fourteen? Eh, Diyos ko, fifteen na ngayon eh. Dapat yung latest na yung ibigay mo sa akin. Sa dami mong pangako, wala pa rin natutupad hanggang ngayon.
O sige, sige. Pero isang kondisyon. Kiss muna.
Ano ka ba? Ibigay mo muna yung kailangan ko bago kita sagutin dyan at bago ka makahalik sa akin.
Ibibigay ko naman eh. Tsaka bakit parang...
Saglit lang ha. Pwedeng C C R muna kami ng beshi ko.
Sige, bilisan mo ha.
Beshi, tara muna nga.
Wala pa yung soft drinks ko, Beshi.
Eh. Ay, naku, mamaya na lang, Beshi. May sasabihin ako sa'yo.
Bilisan mo ha, Luisa ha.
Ay, oo. Sige, saglit lang ha.
Ordering ko na yung iPhone fifteen mo.
Mm-mm. Ah, sige. Tara, Beshi, naku.
Bye-bye.
Beshi, soft drinks ko.
Tara muna, Beshi.
Hmm. Gigil ako dun ah.
Mm, Beshi, nabusog ka ba?
Siyempre, lagi mo akong libre. Thank you, ha.
Mm, alam mo yan kapag busog ang bulsa, di ba?
Ay, salamat.
Pero alam mo ba, Beshi, nababad trip na talaga ako dito sa kasama ko.
Hmm.
Alam mo yun, puro na lang boka, boka, boka. Wala namang pera. Sasabihin na bibili ng ganto, ganyan. Pero wala pa rin.
Tsagain mo lang.
Nagsasalita na lang. Ay, naku, Beshi, nagsasawa na ako. Oh my God, Beshi. Ito na yata yung pagkakataon ko. Target lock, Beshi. Hi! My God, bata pa pero mukhang mayaman na, Beshi.
Beshi, huwag kang ganun. Baka makita ka nung matanda na kasama natin kanina.
Oh, naku, Beshi, wala akong pakialam doon kasi wala naman na akong napapala eh. Ang liit kaya na binibigay niya kulang pa sa pansustento sa akin, Beshi, no?
Huwag kang ganun, Beshi. Baka makarma ka niyan.
Hmm, talaga nun.
Huwag ka nang umawra dun.
Cheers, Beshi.
Thank you sa libre ulit, ha.
Ay, naku. Oo naman, ano ka ba? Walang problema.
Saan tayo uupo?
Oh my God. Beshi, tignan mo yung banda dito.
Mm.
Nandito yung lalaki nakita natin kanina, Beshi.
Beshi, ano ka ba pag nakita ka nung nagsusustento sa'yo, yari ka talaga.
Ay, naku, Beshi. Dito na lang ako. Tingnan mo naman, oh. Bata pa, mukhang mabango, mukhang makapal ang bulsa, Beshi. Hmm, alam mo naman ako, di ba?
Beshi, delikado yan. Baka yung akala mong jackpot, eh, mapano ka dyan.
Naku, hindi, Beshi. Tignan mo naman, oh, mukha namang mabango at fresh na fresh, Beshi.
Hindi ko bahala, Beshi. Baka nag-aalala lang ako sa'yo. Ay, sige, lapitan mo na, Beshi, kung gusto mo talaga.
Beshi. Oh my God, Beshi. Na target unlock to, Beshi.
Beshi, wag. Kulo.
Hi! Mag-isa ka ba dito?
Hi. Ah, oo.
Ah, okay. So, pwede ba kaming makiupo muna?
Yeah, sure.
At ihatid mo na rin kami mamaya, ha?
Beshi, mukha mo.
Sure, sige lang.
Ano ko, Beshi? Minsan lang to. Ano ka ba? Sunggapin na natin. Nandito na yung palay, eh.
Ano ba yun?
Sige lang. Order kayo kung gusto nyo.
Ay, ang daming pera, Beshi.
Winner, Beshi. Tingnan mo, sabi ko sa'yo, eh. Dito na tayo, eh.
Bata pa, tapos marami rin pera, Beshi.
Kunin na natin yung mahal. Tsaka nga pala, lagi kita nakikita dito, ah. Halos gabi-gabi ka. Ah, sa'yo ba yung magandang sasakyan sa labas? Kasi ang dami mo laging dalang sasakyan, eh. Di ba, Beshi?
Mm-mm. Kain na ako, ah.
Ano nga pala ang trabaho mo?
Ah, ano?
Siguro, ikaw yung may-ari dito, no? Anak ka ba ng may-ari? O isa kang manager dito? <laughs> Di ba, Beshi, solve na tayo dito. Ah, tsaka nga pala, di ba sasakyan mo yung mga magaganda sa labas? Ay naku, lagi ka namin nakikita doon eh. Ah, hatid mo kami mamaya, ha? Di ba, Beshi?
Ha? Hatid?
Oo.
Ah, sige. Okay lang. Pero kung pwede sana, medyo mas maaga. Ah.
Oh, bakit naman?
Kasi may asikasuhin pa ako eh. May hatid pa ako.
Hmm? Naku, napakabait mo siguro, no? Hahatid mo pa siguro yung mga staff dito.
Hmm.
Ay.
Asa yung order mo, Beshi?
Oh, order lang kayo dyan.
Ah, sige.
Sige.
Siguro siya may-ari nito.
Oo nga, Beshi. Kita mo naman, parang laging... Naku, Beshi, mag-enjoy muna tayo ulit ngayong gabi at maghahanap ng mga papa.
Oh my Luisa, kay tagal kitang hinanap-hanap. Bakit ako iyong iniwan?
Ay, naku, Mang Kanor, este, Jeffrey. Eh, puro ka naman boka sa akin eh. Naglalaho lahat ng mga pinangako mo parang bula. Diyos ko. At saka nga pala, may bago na ako. Okay? Mas bata sa'yo, mas mayaman sa'yo, mas makapal ang bulsa. Ay, naku, tara na nga, Beshi.
Ah, Mark, salamat nga pala sa paghatid mo sa amin ni Beshi ko, ha.
Wala yun. Ikaw pa ba? Maliit na bagay yun.
Mm.
Eh, di ba tayo na rin naman?
Oo. Tsaka, alam mo, bagay na bagay sa'yo magmaneho ng magandang sasakyan.
Talaga ba?
Oo. Tsaka, ang galing-galing mong mag-drive. Actually, you drive me crazy. Diba? Sinuwerte na ako dito, hindi katulad ni Mang Kanor. Hmm.
Oh, Mark! Kanina pa ako sa reception ah.
Hey, boss. Pasensya ka na. Sorry. Ito pala yung jacket mo. Baka nilalamig ka.
Oh! Luisa!
Excuse me? Boss? Amo mo to si Mang Kanor?
Kaano-ano mong driver ko? Siya ba yung sinasabi mong pinagpalit mo sa akin?
Patay.
Wow! Congratulations, Nining! Oh! Hintayin kita doon. Sumunod ka. Bayaran mo lahat ng kinain niyo, ah.
Boss!
Ako?
Oh my God.
Patay.
Jackpot na minalas pa. Ano ba nangyari? Pera na naging bato pa, Beshi.
Oo nga, eh. Ano ba yun? Masyado kasi ako nasilaw.
Yun yung sinasabi ko sa inyo eh. Matagal ko nang gustong aminin kaso di ka nakikinig. Yan. Yan tuloy. Na ano na rin ako sa'yo.
Sino magbabayad nito?
Naku,
Tayo lang ha. Habulin ko lang yung boss ko.
Ano? Ini, Beshi, barya na lang pera ko. Wala akong pang-abono dyan.
Boss!
naku, Beshi, mukhang maghuhugas pa tayo ng pinggan dito.
Wala na yung pera mo kay Mang Kanor.
Wala na, di na ako binigyan. Ba naman yan? Kamalas-malas naman, nasilaw ako sa kagwapuhan ng batang yun.
Beshi, mauna na ako sa'yo. May marami pa akong gagawin. Ikaw na bahala.
Oh my God, Beshi, wait lang. Ba yun?